Kumusta kayong lahat? Ako nga pala si Hana Kekabani. At sa araw na ito, tatalakayin natin ang anim na Sabado sa Beyblade. Sa kwentong ito, may isang batang lalaki na may malubhang sakit. At ang kanyang ama ay suportado sa bawat kagustuhan niya. Sa unang Sabado, tuwang-tuwa ang batang lalaki dahil marami siyang regalo na natanggap. At kasama na rito ang kanyang paboritong laruan na Beyblade. Sa pangalawang Sabado, ipinasyal siya ng kanyang ama. Ngunit hindi niya gustong magsayang ng oras kaya sinabihan niya ang kanyang ama na umuwi na lamang upang makapaglaro siya ng Beyblade. Sa pangatlong Sabado, hirap na siyang gamitin ang nasabing laruan. Hindi na gaanong nagsasalita at nakakalbo na ang kanyang buhok. Dahil sa tuwing siya'y naiinis, ay bigla na lamang niyang sasabunutan ang kanyang sarili kaya tuluyan na siyang nakalbo. Sa pang-apat na Sabado ay lagi na siyang tahimik at hindi na siya naglalaro ng Beyblade. Malapit na ang kanyang kaarawan kaya naisipan ng kanyang ama na dalhin ang kaibigan niya. Sa panglimang Sabado, hinintay ni Rebo ang kanyang ama na umuwi para dalhin siya ng pasalubong. Ngunit pagdating ng kanyang ama ay pumanaw na ang kanyang anak. Isinalubong ng kanyang kamag-anak ang ika-6 na Sabado nang wala na ang Beyblade at ang may-ari nito.